Mga idol at kabayan, breaking news! Armed Forces of the Philippines pinatikim ng matinding puwersa ang grupo ng Dawla Islamiyah sa Maguindanao del Sur. Ito ay matapos ang nangyaring pagsabog sa Mindanao State University. Naglunsad ng opensiba ang militar gamit ang pinakabago nitong Atmos 2000 self-propelled howitzer na mula pa sa Israel at fighter jets upang maglunsad ng airstrike sa mga kuta ng kalaban. 9 ang nasawi at 10 naman ang sugatan sa mga kalabang grupo. Diskarte ng Israel na lagyan ng tubig dagat ang mga tunnel ng Hamas naging epektibo. Agad na nahuli ng Israel Defense Force ang mga miyembro ng Hamas matapos magpakita ang mga ito sa kalupaan. Senator Tulfo kinumpirma na ang pagpunta ni Pangulong Marcos Jr. sa Indo-Pacific Command sa Hawaii ay para tulungan tayo ng Amerika na protektahan ang resupply mission sa Ayungin Shoal. Dagdag pa ng senador na kung sino man ang bully ay isang duwag.
The bully will only bully somebody pag nakita niya mahina, maliit yung kanya binubully. Pero pag nakita ng isang bully na malakas kasing lakas niya o mas marami sa kanya, he will back off.
May support.
He will back off. Kasi ang bully, duwag yan eh. Totoo yan. Lahat ng bully, duwag.
Matapos ang ginawang diskarte ng Israel Defense Force sa paglalagay ng tubig dagat sa mga tunnel ng Hamas sa Gaza, naging mas epektibo ito para lumitaw ang mga miyembro ng Hamas na nagtatago sa ilalim ng mga tunnel. Agad silang hinuli ng Israel Defense Force. Na-recover naman ng mga sundalo ng Israel ang napakaraming armas, bala, attack drone at maging mga rockets na ginagamit ng Hamas sa kanilang opensiba. Aktwal na video, panoorin! Naglunsad ng offensive operation ang militar ng Pilipinas laban sa Dawla Islamiyah Group sa Pagalungan, Maguindanao del Sur. Target ng operasyon ng militar ng Pilipinas, madaling araw ang Liguasan Marshland, partikular sa tri-boundary ng Pikit, Pagalungan at Datu Montawal na pinaniniwalaang lugar na pinagkukutaan ng mga teroristang grupo. Magkasabay na inilunsad ng militar ng Pilipinas ang air at ground assaults. Maririnig ang malakas na pagsabog sa ilang bahagi ng North Cotabato, Pagalungan at Maguindanao del Sur. 9 na mga kalaban ang nasawi sa opensiba ng militar at 10 pa sa mga kalaban ang nasugatan. Sa panayam kay 602nd Brigade Civil Military Operation Officer Captain Dexter Ruma, sinabi niya na ang grupo ay sangkot sa iba't ibang krimen sa North Cotabato, katulad ng bus bombing noong nakaraang taon. Inabisuhan din niya ang mga mamamayan sa operasyon na ito. Pinaalalahanan din ang publiko na mag-ingat laban sa posibleng diversionary tactic ng mga bandido sa mga matataong lugar tulad ng palengke, bus terminal, simbahan, moske at mga plaza, lalo na sa mga pampasaherong bus. Gamit ng militar ang dalawang modernong military platform tulad ng bagong-bagong Atmos 2000 self-propelled howitzer na binili pa ng bansa sa Israel at fighter jet ng Philippine Air Force na naglunsad ng magkasabay na air at ground assault. Ang grupo ni Commander Hassan ay umatras patungo sa maliit na isla ng Liguasan Delta. Samantala, patuloy ang pagtugis ng Joint Task Force Central sa pamumuno ni 6th Infantry Division Chief Major General Alex Rillera laban sa mga terorista. Kita naman sa isang video upload ang aktwal na paglunsad ng artillery strike ng Philippine Army gamit ang Atmos 2000 self-propelled howitzer.
Di ba ka tadi kau makan ko? Dia apa? Apa lupa ka? Dusu. Kena mata ka kedua ya ketata ke pena.
Nga matalon sa na
176 viewers, shout out. 129.
Senator Tulfo kinumpirma na ang pagpunta ni Pangulong Marcos Jr. sa Indo-Pacific Command sa Hawaii ay para tulungan tayo ng Amerika na protektahan ang resupply mission sa Ayungin Shoal. Dagdag pa ng senador na kung sino man ang bully ay isang duwag.
Kasi kahit sino kausap mo ngayon, may masabi na sa West Philippine Sea. It's almost a gut issue. When 10 years ago, no one knew anything or two about West Philippine Sea issue.
Of course.
What is your stance on this?
Di ba nakaka-high blood? Pero ako rin, high blood na high blood na, but I don't want to go to war with China. <laughs> Sino ba naman tayo? Of course, as much as possible, dapat iiral yung diplomacy. Pero for now, BBM did the right thing when he went to Hawaii and talked to the Americans Pacific Command na para mag-escort, escortan yung mga Philippine Coast Guard natin na magdala ng supply doon sa mga tropa natin sa Ayungin Shoal.
In the Pacific Command.
Yung medyo nag-back off yung China. See, I've been saying this all along na dapat tulad ng ibang bansa, merong mag-escort sa mga barko natin na nagka-conduct ng resupply mission. Nang sa gayon, hindi na tayo mabubuli. Itong nangyari recently, nagreklamo ang China, sabi nila, eh bakit merong kasamang Amerikano?
Ay, yung aerial patrols and all of that.
Yung aerial patrol. See, we should keep doing that.
So you believe that we have to work with our alliance and partners, and it's not just US, andyan yung Australia, Japan, but yung mga countries katulad ng India na hindi natin aliado, yeah.
Work with them. Yeah. In numbers, there's strength. Ganun naman yung China, eh. Kaya nambubuli. The bully will only bully somebody pag nakita niya mahina, maliit yung kanyang binubuli. Pero pag nakita ng isang bully na malakas kasing lakas niya o mas marami sa kanya, he will back off.
May support.
He will back off. Kasi ang bully, duwag yan eh. Totoo yan. Lahat ng bully, duwag. Ang binubuli nila yung kaya nila. Pero pag yung binuli nila, lumaban sa kanila, medyo magdadalawang isip yan.
So you're happy with the direction of the Philippine foreign policy so far?
Very happy.
So what you're saying is we should be open to diplomacy, but from a position of strength with our allies and friends Based on international law.
With our allies. Exactly.
Right.
Laban Pinas.